Ilang sa libo lang to, no?
Ah, uso pa pala yung dyaryo, no?
Patingin nga niyan, Tay. Ay, ganda niyan, Tay, ah. May mga nagbabasa pa pala tayo ng dyaryo.
Meron po, ma'am, more on, marami pa naman po.
Kala ko hindi na po uso ang dyaryo kasi may internet na, tay.
Uso pa rin naman po, pero mas, mas more on social media, ma'am. Kasi pero mas marami pa rin yung mga legit na nag-ano to, nag, nagbabasa nito more on pati sa mga advertiser nila, mga ads nila.
May dyaryo pa pala, no?
Inquirer po. Ang hawak ng delivery po, Inquirer po.
Inquirer.
Ano oras ang delivery mo, tay?
Nagsimula po ako ng two forty-nine, four hours po itatakbo ko ng deliver.
two forty-nine ng umaga?
Ano po?
Tapos hanggang ano oras?
four hours po yung biyahe ko nito. Lahat na po ito deliver. Deliver po lahat ito. Mga store tsaka residential po, bahay-bahay.
Ah, bye-bye po.
Mga naka-plastic.
Ah, may dinideliveran na talaga kayo.
Pagka sa subscri- subscriber po, opo.
So lahat po ito, meron na mga...
For deliver po lahat to.
For
Meron mga, may mga
Store tsaka
deliver po lahat.
ari.
residential po.
May mga may-ari na po.
Opo.
Ang dyaryo po ngayon, magkano na?
Sa, sa amin po, ang Inquirer, ang daily, twenty pesos. Pag Sunday po, twenty, twenty-five.
twenty pesos, twenty-five pesos.
Pagka Monday to Saturday po, pagka Sunday po, twenty-five pesos. Po, twenty-five pesos.
May dyaryo pa pala, no?
Oo naman po.
Galing, no? Hindi, ngayon lang po kami ulit nakakita ng dyaryo eh.
Ah, per biyahe po sa amin dito, bawat area po. nine, nine forty po per, per biyahe sa amin.
nine forty per biyahe.
nine hundred forty pesos po.
Per biyahe.
Buong, buong ruta na po yun.
Ano?
Pero madaling araw po yun.
O, mo-, more on talaga madaling araw po kami.
So, ang biyahe nyo po talaga, umaga, madaling
four thirty na oh.
O, madaling araw po, umaga po kasi may target time kami sa, sa residential, mga subscriber, hanggang seven A M lang po.
araw. Ah, kasi sa umaga, kape, tapos dyaryo.
Kailangan meron silang ginabasang dyaryo po, ganun.
Oo. Tapos, tay, ang ano nyo, hanggang anong oras kayo niyan?
Ganito po, nagsimula po ako ng two forty-nine, matatapos ako ng six forty-nine ng umaga.
Ito na po ang trabaho nyo sa araw-araw.
Opo.
Wala na po iba.
Wala po.
Ah, so sa umaga hanggang tanghali, hapon, pahinga naman kayo.
Opo, naka, nakapokus naman po sa mga mababait ko nga po. Lima na po ang, ang aking apo nilalaro, may pang-anim pa palabas.
Ah, may mga...
Ah.
Ah, anim, pang-anim na, na apo.
Opo. O, nakasandal naman sa akin lahat yung mga anak ko.
Tapos,
Pati apo ko, wala akong magagawa. Kailangan ng trabaho talaga.
ah, sa inyo po nakasandal ang mga apo, pati ang anak.
Opo.
Sipag nyo, tay. Anak tsaka apo.
twenty nineteen pa ako iniwanan ng kapatner ko sa buhay, pero lahat kaya ko pa naman.
Eh, yun naman din yung importante, tay, kasi kailangan alamin nyo na kaya nyo.
Opo.
Tsaka dapat kaya nyo talaga.
O naman po.
Pero nakakabi...
Marami na rin ako na-experience sa aksidente, pero hanggat kaya, trabaho pa rin.
So, everyday, nagmomotor kayo?
Opo.
Nagmomotor po kayo everyday. Pero may problema kasi tayo. Kakasabi nyo lang, tay.
Ilang beses na kayo na-aksidente?
Yes, ma'am, more on.
Mga ilang beses na po?
Mga either seven or nine times na mga ganun.
Nine times!
Yes po. Etong motor ko na to, kaliwat kanan na po ang aksidente nito.
Na-aksidente na kayo ng nine times. Hello?
Nine times na kayo na- na-aksidente?
Opo, ang pinaka-critical ko lang, yung hindi ako nagmotor, nalaglag naman ako sa hagdan.
Naku.
Itong motor niyo po.
Inabot yung balakang ko.
Ito pong motor niyo yung na-aksidente.
Ito po, na-aksidente ito, nine times na po yung kaliwat kanan po niya, may mga tama na yan.
Baka palitan mo yung motor, ha? Idol, baka palitan mo yung motor ni tatay.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Nine times na daw siya na-aksidente, hindi pa rin siya nadadala.
Pero kaya pa rin.
Pero dapat, tay, para saan kayo nagtatrabaho?
Para sa mga apo na lang din po kasi.
Para sa mga apo nyo. May mga nag...
Dahil kung, kung yung anak ko ang pagba-, pagbabasihan, eh may mga anak sila mas kailangan ng tulong. Doon ako nakapokus.
Pero alam nyo, tay, kung kailangan kayo ng mga apo nyo, kailangan safe kayo lagi.
Ay, siyempre naman po, eh, kaya lang po, hindi mo natin masasabi aksidente kung ano mang sobrang ingat natin, kung sa aksidente naman ang palapit sa atin.
Eh, ang napaka-importante, tay, alam nyo, yung sarili nyo.
Opo, yun po talaga.
Paano po kayo magiging safe kung yung helmet nyo eh nakabukas at half face?
Hmm.
Tapos malabo na to.
Eh, oo nga po eh. Wala, kailangan po talaga talaga hanggat may magagamit, yan lang
Nakakita ka pa ba dyan, Tay?
Pag binaba nyo yan, tay, wala na yan.
po.
Oh, wala na kayo makikita dyan.
More on mga blurred na rin po talaga.
Tapon
Blurred na po.
Opo.
ko na lang yan, tay. Tapon ko na lang yan. Hagis ko na lang yung helmet nyo.
Bawal to Julian dito eh, di ba?
Hindi, bawal talaga yan.
Dito sa Mandaluyong.
Bawal yan. Naku, paano yan?
Oo.
<laughs>
Huli yan pag ganyan.
Eh, ganun po talaga. Pagka natikitan, wala akong magagawa.
Kasi hindi pa nakalak.
Pagka ano po. Kasi kagagaling ko lang po ito sa may seventh floor dito sa kabilang building.
Wala na.
Opo.
Saka dati yan, pag nakalaki, nakasmile dapat sa loob eh, di ba?
Pagka-deliver ko sa seven eleven, nag-uhubad din po kami ng helmet sa loob ng seven eleven.
Hindi rin, tay. Kahit saan kayo malapit, malayo. Sabi nyo nga, hindi nyo po alam yung aksidente.
Opo.
Eh, yung mga ganyang helmet, di kayo isasalba niyan. Eh, ilang beses na nga po kayo na aksidente. Yung nine times na aksidente, pag tinamaan yung ulo nyo, yun yung pinaka-crucial, critical.
Yung pinaka-worst na ano,
Opo.
Opo.
accident.
Kasi ang pinaka-importante, pag sumakay kayo ng motor, helmet.
Opo.
Di po kayo isasalba niyan, tay. Patingin ako ng helmet mo, tay. Tingnan nyo, pagtanggal nyo pa lang, ang bilis nyo na tanggalin.
Kailan birthday niyo, tatay? Kailan birthday niyo?
Katatapos lang po, September twenty-two po.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Dahil, tay, kailangan maging safe ka para sa mga apo mo. Akin na lang to helmet na to.
Okay lang po.
Wait na lang.
Tapos, palit tayo. Ito na lang sa'yo.
Ay, maraming salamat po.
Happy birthday.
Happy birthday, Tay. Tas good morning, Tay. Para sa'yo talaga to eh.
Good morning po.
Kahapon pa kami naghahanap ng pwede namin bigyan. Wala kami mabigyan eh.
Uy, ang
Sakto sa
Boo!
ganda!
motor mo.
Grabe naman yan.
Sa akin naman po, at least kahit papaano, malaking kasiyahan po na nakamit ko po kayo ng personal dahil palagi ko pong pinanonood ang ano niyo po.
Ay, maraming maraming salamat. Ba't kayo umiiyak, Tay?
Sa saya po.
Mm.
Eto, Tay, makakauwi talaga kayo ng safe sa mga apo nyo. Tapos,
Kaya bagay ba? Bagay ba kay tatay yan?
bagay, itim na itim eh. Sakto sa motor ni tatay eh. Tay, eto sa inyo. Subukan natin, Tay. Sukat natin sa inyo. Para pa,
Sige po.
Ako, hindi kasya.
Ano, mukhang, mukhang sakto, mukhang sinukat para kay tatay.
bago kayo maka, makauwi, para safe kayo sa mga apo, di ba?
Uy, sakto!
Sakto, sakto, Tay.
Grabe ka, Idol Moto!
Sakto.
Okay po, sakto po talaga.
Ano pangalan nyo, Tay?
Bonaparte Tobias.
Tobias.
Bonaparte Tobias. O, Tay.
Opo.
Tapos eto, meron din pong visor na extra. Itabi nyo na po sa inyo. Tapos, po yan, Tay.
Tama po. Opo, salamat po.
Mag-iingat po kayo sa biyahe nyo sa araw-araw, ha?
Yes po. Pa-pa-picture naman po ako, Ma'am Idol Moto.
Sige po, sige po.
Para as soon as makita naman ang aking anak po.
Napapanood nyo ako, Tay?
Opo, pati si Ma'am Toyo Moto po. Pwede po, ma'am.
Eh, Tay, kasi po yung binibigay ko, prank lang po yun.
Ay, thank you po.
Kinukuha ko ulit.
Ibabalik po talaga yan.
Okay lang po.
<laughs> Grabe, para sabi niya, okay lang po.
Nasa uli ulit. <laughs>
Napakabait ni tatay, no?
<laughs>
Binalik yung luha ni tatay.
Parang okay lang. <laughs> Matras yung luha ni tatay.
Ah, ganun ba?
Ay, ganun ba? Hindi ko na itutuloy to.
Oh, picture po namin kayo. One, two, three.
Thank you po.
Ingat kayo, tay, ha? Ride safe.
Pati rin sa inyo, Ma'am, Ma'am Toyo Moto po.
Sige po. Sticker na naging helmet.
Eh, salamat po.
Ingat tayo, ha? Ride safe, ha?
Maraming maraming salamat po.
Ingat po kayo.
Opo.
<laughs> Paano, paano, Julian, yung bang?
Sobrang lupit talaga.
Paano, paano?
Banking kang ganun, oh.
Gumagano ba? Para sumasayaw eh.
Hindi talaga ito nagmumotor.
Salamat po.
Thank you po, thank you po. Ingat po kayo.
Maraming salamat po, Ma'am Idol Moto.
Ingat tayo, ingat, ride safe.
Salamat.
Meron pa pala dito.
Thank you po. Salamat po.
Tayo, sabi mo sa'yo, pandagdag panggas.
Ay, maraming salamat po, ma'am.
Ingat po kayo, ah.
Opo, salamat po.
Bye-bye po.
Thank you po.